Hi guys, good morning. Nandito ako ngayon sa Payao Mangroves Resort sa Catbalogan City. Tara guys, ikotin natin kung ano nga ba ang meron dito sa Payao Mangrove Resort. Yan. Malaki siya guys. Malaki siya. Meron din silang mga restaurant dito guys. Ayan. Oh. Ito yung kanilang swimming pool. Yung bata, yung adult naman one twenty. Ganda ng ano nila guys, swimming pool. Ayan po. Dito yan guys sa Payao. Tara na. Kapag kayo po ay napunta dito sa Samar, kasi yung Samar, di ba, daanan yan papuntang Mindanao. Pwede kayong mag stop over dito sa Payao, sa may Catbalogan. Dito lang yan sa highway papunta sa Catbalogan. So guys, siya.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Oh, shout out. <laughs> Mga bata. Practice sila mag-swimming. Ganda ha, maganda dito. Ganda ng lugar. Pakaaliwalas. Ganda siya guys.